Formal nang gianunsyo sa kanhi GenSan City Mayor Ronnel Rivera ang pagsalmot niini sa twenty twenty-five local election. Gianunsyo niini ang posibleng face-off sa kasamtangang Mayor Lorelie Pacquiao ug sa People's Champ Movement Party.
Uh, that will be discussed upon our leaders, no? And of course sa ato mga kauban nga candidates. But uh, usa lang masulti nako, um, kompleto na ta, no? Og sobra-sobra pa. So we need the help sa ato mga leaders para just any election nga atong giapinan, no? Uh, naa mga leaders to participate sa decision making. So sa karon wala pa tay concrete nga mahatag sa inyo ha, no? Pasensya lang mo diha. But usa lang masulti nako, uh, we will be participating in this coming uh, next year.
Samtang sa text message nga gipadala ni City Administrator Attorney Franklin Gacal Junior, gihagit niya si Rivera nga isulti na kung unsa ang posisyon ang dagana niini sa sunod nga eleksyon. Sa bahin usab ni Konsehal Dominador Lagari Junior, usa sa key member sa P C M Party, welcome alang kaniya ang anunsyo sa R C R I Party nga muapil sa taliabot nga piniliay.
Well, uh, it's part of their uh, political and civil rights to participate sa electoral system. So we welcome them.
Mm.
Uh, wala may problema ana.
Mm.
But uh, we are confident kung unsa ang standing namo sa, sa city and uh, very dynamic atong leader.
Opo.
Talagang she's really a cut above the rest.
Opo.
And um, people can feel that on the ground.
Mm.
So, ana na lang yun, kay may the best woman win.
Kahibaluan nga human ang kontrobersyal nga paglukso ni Konsehal Lourdes Casabuena sa P C M nakalabayng bulan, gianunsyo usab na kalabayng adlaw ni Konsehal Elizabeth Bagunok ang pagbalhin na niini gikan sa R C R I padulong sa P C M. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.